Kilalang-kilala para sa kanyang kaakit-akit na kagandahan at hindi malilimutang presensya, si Rosanna Roces, o mas kilala bilang Osang, ay humakot ng atensyon noong dekada isang libo siyam na daan at siyamnapu sa kanyang makinis na balat at kahanga-hangang talento sa pag-arte. Nagawa na ni Rosanna Roces ang lahat, mula sa pagiging isang mapang-akit na screen icon hanggang sa pagiging inspirasyon bilang isang proud na miyembro ng L G B T Q I A. Narito ang naging pagbabago ni Rosanna Roces sa paglipas ng mga taon. Rosanna Roces, si Rosanna Roces, o mas kilala bilang Osang, ay pumasok sa showbiz noong maagang bahagi ng dekada siyamnapu. Ang kanyang tunay na pangalan ay Jennifer Adriano Cruz. Debut, ang unang screen name ni Rosanna ay Ana Maceda noong siya ay naging contract star ng Seiko Films. Sexy star, kilalang kilala si Rosanna Roces dahil sa kanyang makinis at maputing balat. Napansin siya sa industriya ng pelikula at telebisyon sa kanyang mga mapangahas na papel sa mga sexy films tulad ng Ang Babae sa Bintana, Ligaya ang Itawag Mo sa Akin, at Ang Lalaki sa Buhay ni Celia. Mas malalaking proyekto, kalaunan, mas nakilala si Rosanna sa kanyang mga papel sa teleserye tulad ng Sineserye Presents, Natutulog Ba ang Diyos? At Pamilya Ko. Nabigong kasal, nagpakasal si Rosanna Roces sa kanyang dating asawang si Tito Molina noong dalawang libo at apat. Nagkaroon sila ng dalawang anak na sina Grace at Onyo. Siya rin ay isang lola ng dalawang apo. Bagong pag-ibig, natagpuan muli ni Rosanna ang pag-ibig sa kanyang lesbian partner na si Blessy Arias. Kasal ang parehong kasarian, nagpakasal sina Rosanna Roces at Blessy Arias noong Setyembre dalawang libo at labing-anim na sa Canada sa isang same-sex holy union na isinagawa ng L G Christian Church Incorporated. Ikalawang kasal, muling nagpakasal ang magpartner sa Alexa's Secret Garden sa Antipolo City. Ang seremonya ay pinangunahan ni Reverend Agbayani Crescencio J R, ang kilalang tagapagtatag ng L G B T Christian Church, na tumatanggap ng kasal para sa mga miyembro ng L G B T community. Simpleng pamumuhay, nagdesisyon ang sexy actress na magpahinga mula sa showbiz at ngayon ay tahimik na namumuhay kasama ang kanyang lesbian partner at mga apo. TikTok era, hindi rin pahuli si Rosanna Roces sa kasiyahan. Aktibo siya sa kanyang TikTok account kung saan nagbabahagi siya ng random na mga video tungkol sa kanyang sarili.